Buti pa tong halaman. Araw-araw ko dinidiligan. Ito kayang nagbibideo, kailan kaya to siya madidiligan? <laughs> Charot! <laughs> Di ba? <laughs> Oh. Ayan. Araw-araw ko yan dinidiligan. Pero ako, <laughs> hindi ko alam, not sure kung kailan madidiligan. <laughs> Yatay. Ayan. Okay na, kayo na lang yung didiligan ko. Ayun, may bulaklak na yung malunggay namin, oh. Doon sa loob-loob. <laughs> Kailangan magdilig ka kasi summer na summer na dito sa Riyadh. Namamatay yung iba naming mga bulaklak. Mapasana all na lang talaga ako sa mga halaman na to na araw-araw na didiligan. Pero si host na Shadiday, no comment. <laughs>